Umaga po sa ating lahat. Nandito na naman po tayo sa Almusal Tayo with Neb. At kasama pa rin natin po ang ating Panginoong Hesus dahil tayo ay magninilay sa kanyang mga salita na nagsasabing naririto siya sa ating kalagitnaan. Ngayong araw na ito, mga kapatid, ay pag-uusapan natin ang fruits of the Holy Spirit. Pero bago tayo magpunta ron, ay ano ho ba ang fruit of the Holy Spirit? Ano ho ba? Nasaan ho ba ang Holy Spirit? Ang Holy Spirit po ay kasama natin, ano, habang tayo nabubuhay. Dahil ang katauhan natin ay gawa sa isang katawang lupa, which is ang laman natin, the flesh, at ang Holy Spirit. At kung tayo ay papanaw sa mundong ibabaw, ang Holy Spirit po na yan ay babalik na sa ating Panginoong Hesus Kristo. Napakaganda po, so nasa atin pala yan. Ngayon pag-uusapan natin yung mga bunga niya. Ano po? So, sinasabi po sa Galatians 5:22-23, babasahin ko po, ano. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Napakadami niya pa palang mga bunga, no? Napakalusog ng kanyang mga bunga, no? Ang bunga ng Espiritong ito ay nanggaling mismo sa Holy Spirit na nasa ating katawan. Hindi ho ito bunga ng sarili nating lakas, ano? Hindi ho bunga ito nung sabi ko kanina, isang parte ng ating buhay ay yung katawang lupa. Hindi ho ito bunga ng ating laman. Bunga ito mismo ng banal na Espiritu na nananahan sa ating buhay. Ano po? So, ang ganda po, ano? So, kapag po tayo, lalo na tayong mga Kristiyano, kapag po tayo ay mananampalataya, lagi ho tayong nakikinig ng mga salita ng Diyos, ay napoprotektahan po natin ang bunga ng Holy Spirit kasi naipamumuhay po natin sila, no? We are living the fruit of the Holy Spirit. Yun po ang pakay natin eh. At yun ang ibinibigay sa atin na Holy Spirit sa ating katawan. Sinasabi nga rin po ito sa John 15:5, no? I am the vine, you are the branches. Apart from me, you can do nothing. Ang ganda po, no? Pag wala pala tayong koneksyon, wala tayong bunga. Yun po eh. Kasi mananaig yung Realidad ng katawang lupa mo eh, ng laman mo, ng flesh mo. Kung ano, kung ang Holy Spirit ay may mahabang pasensya, ang katawang lupa mo maiksi. Kung ang Holy Spirit ay may pagmamahal, ang katawang lupa mo siguro pili lang yung minamahal mo. Hindi ho ba? Kung ang Holy Spirit ay may kaligayahan, may peace of mind, ang katawan lupa natin, di ba nararanasan natin minsan hindi tayo masaya, pabago-bago, hindi ho ba? O hindi tayo, wala tayong peace of mind, ganun. Or minsan meron, so pabago-bago po kasi hindi ho tayo nagiging consistent doon sa mga fruits of the Holy Spirit. Ano po? So, basahin po natin yung Galatians 5:16. Ano po? Sinasabi po rito, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of your flesh. Ano? Ang ganda, no? Kung mamumuhay ka at lalakaran mo ang mga fruits ng Holy Spirit, ay hindi ka na magnanasa doon sa gusto ng iyong laman, doon sa sinasabi ng iyong laman. Kasi ang laman natin ho ay mabilis yan magalit, mabilis yan mainggit, mabilis yan magsinungaling. Hindi ho ba lahat po ng pangit? Pero ang fruit of the Holy Spirit, kabaliktaran po ang tinuturo. Ang nabanggit ko po kanina, no, yung pabago-bago, kasi hindi tayo consistent. Dapat ho, minsan sabi natin, minsan maganda ang araw, minsan bad mood ka, minsan mahaba ang pasensya, minsan wala kang pasensya, minsan mabilis kang magalit. Kasi ho, kumukontra ang laman sa spirit. Hindi ho ba? Sabi nga natin, ito hindi nanggaling sa lakas ng iyong flesh, kung hindi ito ay nanggaling sa banal na espiritu na nasa ating katawan. So, yun ho lagi ang magkalaban. Ano? So, kailangan maging consistent tayo. Paano ho? Paano tayo magiging consistent? Consistent. Kasi, connection. Hindi ba? Connection lang palagi. Basahin natin sa Kawikaan 4:23. Ano po? Sabi dito, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Kung hindi mo daw babantayan ang puso, madali kang madaya at magalit, mainggit, at masagasaan ang iyong pride. Ano ho, di ba? Napakaganda. Minsan, sa pakikinig, Titibay tayo. Sa pagsamba, napapaalalahanan tayo sa mga kaibigan na malakas ang pananampalataya, nakakapag-share sila. Dito sa ngayon, sa social media. Hindi ho ba meron tayong mga social media na pwede nating bantayan, gaya ng Almusal Tayo with Neb, na nakakapagpagaan din po at nakakatulong, nakakapagpaalala dahil ang nagsasalita ay ang ating Panginoon. Isa lamang po tayong instrumento dito. Ano po? So, yun po, pwede natin gawin yun. Minsan, mga kapatid, talagang mahirap gawin. So, kailangan natin kumonek. Kailangan natin kumonek at kailangan natin sumunod. At ngayong alam na natin kung ano yung siyam na prutas na yan, sa tuwing may pagdadaanan ka na alam mong magkakamali ka, bumalik ka lang sa Panginoon. Kumonek ka kaagad. Yeah? Kung kailangan mong mag-message, mag-PM, PM mo na. Hindi ba? So, maraming salamat po. Nawa po'y meron tayong maipamuhay sa fruit of the Holy Spirit sa ating buhay. At nawa po'y maging lifestyle natin ito para tayo'y maging consistent po para dito. God bless po. Salamat po at samahan niyo ako ulit bukas sa Almusal Tayo with Neb.